Samantala, Theoretical Driving Course o T D C, libreng makukuha sa Guimba para sa mga mag-a-apply ng student driving permit. Detalye ihatid sa atin ni Armi Carranza ng one oh five point three Radyo Natin Guimba.
Army?
Good morning, uh, Miss Eli, uh, Sir Angel, at syempre sa lahat ng ating listeners nationwide. Libreng uh, Theoretical Driving Course o T D C ang maaaring ma-avail ngayong araw hanggang bukas ng mga residente ng bayan ng Guimba, Nueva Ecija na nais mag-apply ng Student Driver's Permit sa L T O. Ang programang ito ay isang Driver's Assistance Caravan hatid ng Land Transportation Office Region three at L G U Guimba, bahagi ng pagtulong sa transport sector sa munisipalidad. Ang Certificate of Completion na makukuha ng mga dadalo sa fifteen-hour course na ito ay isa sa mga requirements sa aplikasyon ng student permit at nagkakahalaga ng isang libo hanggang one thousand five hundred pesos sa mga driving schools, kaya malaki na rin ang matitipid ng mga drivers na mag-a-apply. Open ang serbisyo sa mga aplikanteng sixteen years old pataas, kinakailangan lamang magdala ng orihinal o photocopy ng P S A birth certificate at isang valid I D. Ang mga mag-a-apply na babaeng may asawa ay dapat naman magdala rin ng, ah, P S A marriage certificate. Nauna nang nagkaroon ng ganitong programa ang L G U Guimba. Ito ang The Road Safety Action Program na isinagawa noong nakaraang taon kung saan naging priority ang mga miyembro ng Guimba Toda na wala pang lisensya. Bukod sa T D C, nagbigay rin ng fifty percent discount para sa sub-professional driver's license na requirement sa pagkuha ng prangkisa, libreng, uh, inspection and emission sa mga motorsiklo at iba pang light vehicles para sa pag-renew ng rehistro, libreng practical driving examination, at training na rin sa paggawa ng account sa Land Transportation Management System o L T M S portal. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at, uh, sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Army, hanggang bukas lang yan ha. Sabi mo ngayon at saka bukas.
Yes, yes sir.
Ah, okay.
Two days po. Apo.
Two days lang. Uh, Sunday wala na.
Apo, apo. Wala na.
Sun- uh, sun- Sunday. Sabi ko, extend.
Wala na po.
Sana extend na lang nila. Kumpletuhin na lang hanggang linggo, di ba? Uh, diba?
Mm, fif-, fifteen hours lang naman po yan, Sir Angel. So, two days, eight, eight tsaka seven hours.
Ah, okay. Sige. Thank you.
Apo.
Maraming salamat, uh, Army.
Apo.
Si Armi Carranza mula po sa radyo natin, Guimba.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
forty-two makalipas ang alas siyete.